Baby Jaira, mahilig sa umbrella. Saan ka pupunta, Jai Jai? Mamamasyal, kaya uh, nakahawak ikaw ng payong. Oh, payong na ikaw. Magpayong na. Um, ayan po si Baby Jaira. Ayan po. Gustong gusto po niyang mag, ano, lakwat siya. Kaya nakahawak na po siya ng umbrella niya. Kasi mamamasyal po siya sa labas para mag-exercise. O, kunin mo na yung umbrella mo, Jai Jai. Jai Jai, kunin mo yung umbrella mo na. Hmm, ayan po si Jai Jai. Ano, saan ikaw pupunta sa labas? Mamamasyal ikaw, Jai Jai. Open mo na. O, oo nga. Open mo na daw, Jai Jai. Open mo yung umbrella mo daw. Ayan po, si Baby Jaira. Galante po yan si Jai Jai.